Buhay mo na lang! Sige, buhay mo na lang! Tapusin mo na! Ibabalik din yan eh!
Yung mga bike na yan, ayaw tanggalin.
Yung ball cutter, yung ball cutter! Ball cutter, ball cutter!
Ay, nangyari. Nakukuha ko yan, huwag mo na ano. Nakukuha ko yan. O, tingnan nyo. Kalining lang namin dito, andyan na naman kayo. Diba? Brad, wag mo na anuin. Kami na kukuha niyan. Kami na. Kami na kukuha. Yay! Kami na kukuha niyan, wag niyo nang anuin. Hindi na, hindi na. Kami na kukuha. Masisira yan pagka pinilit ko pa.
Oh!
Kami yun.
Ang unang kinuha yun ah.
Ano? Oh, tastasin mo. Oh, pero nga yung
Buhay mo na lang! Sige, buhay mo na lang! Tapusin mo na! Ibabalik din yan eh!
Ano? Jerry, pagtatanggalin mo yan. Yan, yan. Kunin niya. Babaw mo sa canopy, babaw mo sa canopy. Kunin. Yan pa, yan pa, oh. Tingnan nyo, oh. Naharang niyo naman, oh. Ha? O, isang pa. Tingnan mo. Huwag mo na kunin yung bangko. Yan, oh, yan. Yan. Ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito sa akin. Ito, ito. Yan, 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 yan.
Ito. Hindi niya mga yan. Tanggalin mo muna yan dyan. Tanggalin mo. Nasa kantong-kanto ka pa.
Tabi nga kayo, tabi kayo doon.
Sampa na kagad, sampa. Lagi yan, oh. Tignan mo, oh. Nandito pa, oh.
<laughs> Diyan ka na lang. <laughs> Oo. Tangina, wala na sila pwesto.
Sa unahan, tagal naman ang unahan.
Tabi kayo, tabi. Wala kayo maitulong dyan.
Ano? Hindi kaya? Ano lang, mumura na.
Eh, ito pala yung ano natin.
Kunin nyo nga yung mga bike na yan, ayaw tanggalin.
May ball cutter, may ball cutter. Ball cutter, ball cutter.
Ay, tayong dalawa!
Mga bata, alis kayo dyan, alis kayo.
Oh, ayun na yung dilaw kay Daddy Kala. Dilaw.
Sir, papasok na lang, sir. Ayaw nyo na alisin, kanina ko pa pinapaalis. Sige, pasok na pare. Tol, paputol na lang ako ah. Asan ba mga susi niyan? Tapos pag kinuha namin, kaya kukunin nyo. Kung ano yun, sila pakuhaan mo niyan.
Alis nga kayo dyan.
Ginagawa niyo, baboy. Mahirap na nga tayo, ginagawa niyo pa dugyot eh. Ah, ito ba? Ayaw ba alisin to? Ano, kaya? Ayaw mo ngayon, pasuhin mo nga yan.
Pasuhin nyo na daw para matanggal.
Pasuhin nyo.
Diretso nyo, diretso, mamaso.
Yung limaso.
Ano ba sino ba may may-ari niyan? Eh bakit wala susi? Eh may may-ari, wala susi. Yan o.
Kunin ko na!
Ay, masok!
Angat mo, angat mo. Oh. Okay. Oh.
Hindi, nakadikit eh. Ayun oh.
Hindi, may nakatornilyo pa sa dulo eh.
Ay, oo.
Yung isa hindi na.
Oh!
Ito, kung yung mukha ng bata, oh. Sabog yung mukha na ito.
Eh kasi naman, nandiyan kayo ba pinapapanood nyo rito?
Sino kayo?
Ha? May papantuluyan. Pare, kunin niyo na to, oh. Tanggalin niyo na.
Pagod. Bigat eh. Pagod na mabigat eh. No? Pero kung hindi tayo puno, sana. Kailangan talaga natin malaking truck. Punong-puno. Tapos may mga hila pa tayo. No? Punong-puno talaga, ha? <laughs> Kung ano mo yan? Para hindi ka mainitan.
Tignan ko kung saan nila ilalagay eh. Tignan ko kung saan ilalagay. Para malaman natin.
O, hinihintay lang tayo eh, no?
Sige, pero sobra, sige.
Ayun. Ayun.
Kapal ng mukha, oh. Toyo.
Hindi na lang makapagreklamo, no?
Hindi na makapagreklamo. Tignan natin kung saan ilalagay. Titignan ko lang kung saan ilalagay.
Wala, wala paglalagyan yan.
Hindi na posible papasok nila sa loob yan. Wala, hindi kakasya yan.
Oo.
Hindi nila may papasok yan.
Oo, wala.
Unless ititiklop nila yan.
Nakasikip yun.
Oo, kaya nga.
Paliin mo.
Bakal.
Baba yan, baba. Kunin mo yung dulo, doon mo balin.
Eh, kain pa tayo.
Oh, baka bumaksak.
Baka bumagsak. Tatarantasin siya eh.
Ayun oh, nakalambre sa poste. Dito may bangketa pala ron kahit maliit. <laughs> Wala nang labas. Bago ba yan, Jen? Bago mo.
Diretso mo lang mga, diretso mo na lang para hindi
Bumblebee.
Bumblebee pala yun.
Bumblebee, hindi na makatayo.
<laughs> Bago makababa yan, kailangan aalisin mo na yung gilid.
Bata mo, baka mamaya may pinagpihin yan, ha?
Kaya nga, wala tayong mapangga dyan. Kasi laki ng space niya. Hindi ka dyan, di siya makagalaw.